Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. For today's video mga kapilingon ay nagpunta kami dito sa bukid para manguha kami ng kamuting kahoy.
Hmm.
Kaya let's go mga kapilingon, at andito na pala no. Ito pala ang ginagawa namin ngayon mga kapilingon dahil nagpaplano kaming magbinignit or magbitso-bitso, maglungag or ano ba yan, basta lahat ng klaseng pwedeng lutuin itong kamuti. Dahil sobrang blessed namin ngayon dahil sobrang daming unod ng kamuti ba. Hindi man ito bunga no, dahil kung bunga ito, aakyatin man sa puno, ay nandito man to sa ilalim sa lupa, kaya unod siguro ito no. Iwan ko lang, laman man Tagalog yan. Ay ano bang tamang tawag nito? Basta sa Bisaya ay unod ito. Only taga-bukid knows kung paano hanapin ang mga kamuti kung saan nakatago lang yan sa ilalim ng lupa. Of course, alas na lang naman sa ilalim ng dahon. Basta mga kapilingon, ito ang gagawin mga kapilingon. Hanap ka lang ng malaking ugat at tugsukin mo yan sa guna. I don't know kung anong Tagalog ng guna. Englishin na lang natin, bulo. Basta, yun na yun. Yung guna ba, yung pangtugsok para makuha yung unod ng kamote. Dahil kung kakamayin mo yan, mahihislot ay ma, ano ba, yung kamay mo, mga paslot talaga yan dahil nasa ilalim mo yan. Pero dito, ay sobrang abunda and blessed dito sa lupa. Dito dahil malambot lang siya ba, na madali mo siyang makuha at saka sobrang taba ng mga unod ng kamote, mapawaw ka na lang talaga. Oh, sobrang blessed talaga sa pag ganito ang mga kukuha mo ba. Ay solve na talaga ang iyong ano dito, pang araw-araw. Ay sa bukid, kung marunong ka lang magsipag at tiyaga, hindi ka talaga mapapasmo dahil oh, tingnan nyo mga kapilon, ang dami naming nakukuha. Oh, di ba? Wow! Ang laki, malasarap itong lungagin. O ano ba yan? At dahil uhaw kami sa paghahanap ng unod ng kamote sa ilalim ng tirik na araw, ay sa gilid-gilid lang may kikita, may makikita kang mga buko kung saan pwede mong kunan ng tubig, kung saan masarap at fresh.
Dili mo ka videoan. Dili mo ka videoan, wala man. Nanapod guys.
Ay alam nyo ba mga kapilingon, na sobrang baba lang ng buko na ito, hindi ka na mag-effort na umakyat dahil dwarf man ito. Ay sobrang bliss talaga no. Saan ka pa? Sobrang fresh niya, fresh parang punuan talaga. Agoy, sobrang abunda talaga sa bukid pag marunong ka lang dumiskarte.
Sana all.
Ay marunong ka magtanim pala, hindi diskarte.
Videohan po na nato ng hinguto diha.
At dito mga kapilingon, dahil nahihingal kami sa pagpangalot ng kamote, ay nanghingut-anay po muna kami dito. At ito na ang ating final view. Final view, ito ang ating final nakukuha. O sobrang dami, malapit na mapuno ang sak. And that's it. Thank you for watching and God bless. Hanggang sa muli. Don't forget to subscribe. Maraming salamat again.